Sa panibagong episode ng ating Cagayan Travel Series, pinuntahan natin ang Barangay Magsidel at Barangay Dilam sakay ng habal-habal upang masaksihan ang iba pang ipinagmamalaking tourist destinations dito sa isla ng Calayan. Dito napalaban tayo sa mahabang biyahe at ilang lakaran upang makita na itatagong ganda ng mga lugar. So, kainin natin yung sariwang sea urchin.
Eh, nanadodrod.
Nakikita nyo ngayon, ito yung mga ilan sa mga isda na nahuhuli dito sa karagatan ng Calayan. Gaya nitong maya-maya, ilek, tsaka bangus na native dito sa Calayan makikita lamang. Ang laki na ito isa oh.
Maliit ito, sir. Ah. Kung malaking ganito, sir, mga 3 kilo, ganun. Yung malalaki.
Isang piraso lang po yan?
Yes, sir.
Grabe, no? Dito po sa Barangay Dilam, bagamat malayo ito sa kabayanan, meron po sila ditong internet connection. Gaya na lamang po nito, kung makikita po ninyo, yan po ay PLDT. So nakabalot po yan sa parang garapon para hindi po ito mabasa kapag umuulan. Ito pong kinatatayuan ko ngayon, ito po yung ginagawa nila ditong natural swimming pool. Sa mga susunod na araw, lalagyan po nila ng bato yan, yung mga gilid, para umangat po at magkitang-kita yung natural pool dito. So dito pa lang, marami ng magagandang spot kung saan pwede kayong kumuha ng mga litrato or pictures. Sa unang episode ay pinakita natin ang mga kilalang tourist destinations sa Calayan na kadalasang pinupuntahan ng mga turista. At sa ikalawang episode naman, ipapakita namin sa inyo ang iba pang mga tourist destinations na maaari ninyong puntahan dito, gaya na lamang ng Lussok Cave, Bataraw Falls at Caanawan Falls sa Barangay Magsidel. Gayon din ang Kanaway Cave, Layag Beach at Taguipuro Island ng Barangay Dilam na kapwa may natatanging ganda. Mula sa pinakasentro ng Calayan patungo sa Barangay Dilam ay aabutin ng 1 oras at kalahati hanggang 2 oras ang biyahe, kung saan dadaan tayo sa ilang matatarik na daan at mahabang rough road. Patuloy naman ang ginagawa ang pagsasaayos sa mga kalsadahan dito at inaasahang sa loob ng 2 taon o higit pa ay magiging mas accessible na ang mga daan na ito.
Kung pupunta po kayo ng Barangay Dilam, dadaanan nyo po itong kubo na paginanaan. Ang ibig sabihin po nito ay kubo na pahingahan ng mga madadaan po dito, gaya po natin mga turista, dahil mahaba-haba rin po yung rough road papunta ng Barangay Dibay, ganun na rin po sa Barangay Dilam. Una nating pupuntahan ang Kanaway Cave sa Barangay Dilam. Matapos nating magmotor para marating po yung Kanaway Cave tsaka yung Layag Beach. So may lalakarin tayo ng mga 5 minutes or 10 minutes. So nasa gitna po yan ng mga kakahuyan. So meron naman pong established na daanan. So hindi naman po tayo maliligaw dito. So meron ding baboy along the way. At may ilan ding kabahayan dito. Matapos yung ilang minutong lakaran, nandito na po tayo. Tanaw na yung dalampasigan. Eto, mula dito, buhangin na na. Then mga rock formation. Ayun. So hindi po ito kadalasang dinarayo pa ng mga turista. Iilan pa lang yung nakakapunta rito. So magandang opportunity na mapuntahan natin to para mapakita sa inyo ano naman yung meron dito sa Barangay Dilam. Ano ba yung pinagmamalaki nila ditong tourist destinations. So ngayon po, nandito na tayo sa Kanaway Cave, dito sa Barangay Dilam. Ayan, kung makikita po ninyo yung tubig dito, kitang-kita po yung ilalim, yung mga batuhan, pati yung mga iba't ibang klase ng isda, oh. So malalim po yan, lampas tao rin po yan. Pero kung marunong naman po kayong lumangoy, pwedeng-pwede kayo ditong mag-swimming, magtampisaw. Ito po yung kauna-una na tourist destination na pinuntahan natin dito sa Barangay Dilam. Meron pa po tayong Layag Beach, tsaka maliit na isla kung saan doon tayo po manananghalian. And sabi rin po ni Kuya RJ, yung tour guide po natin, dito daw po marami ding lobster dito sa karagatan na to or sa dalampasigan na to. So sana may maabutan tayong lobster doon para meron tayong maiuwi.
Sa mga pamilya natin na nag-aantay sa Maynila. Sa pagitan naman ng Kanaway Cave at sa susunod nating pupuntahan ang Layag Beach ay makikita ang magaganda at naglalakihang mga rock formations na ito na isa din sa mga tourist attraction dito sa Barangay Dilam. Madaming magagandang picture spot dito sa mga rock formations, maging sa mga dadaanan papunta sa Layag Beach na tiyak magugustuhan ng mga turistang patutungo dito. Ang Layag Beach naman ay may mahabang dalampasigan na may magandang buhanginan, kung saan isa sa mga paboritong paliguan ng mga residente dito. Sa bandang unahan naman nito ay pinuntahan natin ang bahay ng ating tour guide na si Kuya RJ sa Sitio Kapatan. So ngayon, nandito tayo sa Barangay Dilam. Pupuntahan po natin yung bahay ni Kuya RJ. Siya po yung naging tour guide po natin. And then siya po ay anak ng isang kapitan. At kung makikita nyo po dun sa bandang unahan, maliit na isla. So pinalinis po yung lugar na yan para po sa pagdating natin. So makikita po natin mamaya anong meron po dun sa maliit na isla. Maraming makukuha na iba't ibang uri ng isda at mga lobster. Ayan, yung mga naglilinis po, ayan. Kitang-kita nyo po yan. Pinalinis po nila Kuya RJ para sa ganun na pagpunta po natin, ready ready na po. Na dito po kasi tayo manananghalian. Pinaganda po tayo ng pamilya ni Kuya RJ. So talagang nagpapasalamat tayo kasi sa bagong karanasan, sa mga bagong tao na nakilala natin at mga bagong kaibigan. Ayan. So napakababait po ng mga residente dito sa Calayan. So pasok na po tayo dito sa bahay nila Kuya RJ. Dito po sila nakatira, yung pamilya ni Kuya RJ Duero. Tama po? Ayan po. Good afternoon po. Ay, good morning para pa.
Siya po yung mother namin, sir.
Morning po, Nay.
Ito yung sinasabi ko kanina, sir. Dito yung router ng wifi nila, oh.
Oh, meron na nga, ano.
Ito yung kapatid namin, nag-iisang babae.
Hello po.
Picture.
Duyan muna kayo, sir.
Upo muna
Ay, isa yung sir, taga Babuyan Island. Yung mga asawa niya, ano.
Pwedeng puntahan yun, ah. <laughs> Hello po. <laughs> Bunga po ng malunggay, tama po ba? Yung mother ko po kasi ano, Bicolano. So mahilig din po sa mga ganyan. May gata, mahilig po kayo sa may gata dito. Yun po yung mga luto sa amin.
Dadalawang huli nila.
Anong tawag po dyan, tay?
Kusimay, sir.
Kusimay, sir. Kuratsa.
Ah, yan ba yung kuratsa?
Yes po.
Yes, sir.
Yan.
Ah, sa Mindanao, yan yung binabanggit nila eh.
Ay, mabala ko.
Yan pala yun.
Sa Ilocos din, may ganyan.
Oo.
Kuratsa scrub.
Ah, ito yung ano, lobster.
Lobster.
Wow!
Ang laki nito isa oh.
Maliit ito, sir, ah.
Maliit pa po yan.
Maliit ito, sir, ah. Yung malaking ganito, sir, mga 3 kilo, ganun. Yung malalaki.
Isang piraso lang po yan?
Yes, sir.
Grabe, no.
Okay na yan ganyan kaliliit.
So ito po, nahuli po nila ng kinagabihan lang.
Oo, sir. Ito yung lapu-lapu. Lapu-lapu.
Wow.
Eh, balo nyo, Ed.
Oh, gumagalaw pa yung kuratsa.
Ayan, may kuratsa, may lobster, at may lapu-lapu po. Yan po yung mga nahuli nila. So fresh na fresh po ito. Galing sa dagat. Ayan. Alamin natin kung anong meron dito. Itutour tayo ni Kuya RJ.
Yung ginagamit namin.
Ito pong gaya nito na pwedeng homestay. Yung bubong po niyan, panaw. Panaw. Yun yung tawag dito sa lokal na salita nila. Pero parang nipa or abaka. Parang maihalin tulad natin doon. Kaya during daw summer, kahit tag-init, hindi ganun kainit. Kasi ina-absorb niya yung init ng araw. So maliban dito, meron pa dyan sa bandang unahan. Pwede rin tayo magstay dyan. So hindi po problema yung homestay po dito. Kasi meron maraming homestay na matutuluyan natin dito. Yan. So ngayon po, pupunta tayo doon sa Taguipuro. Yung ibig sabihin po niyan sa Ilocano is maliit na isla. Sabi po nila Kuya RJ, may mga plano po silang gawin dito. Like, lalagyan po nila ng pathway. Yung kagaya po ng sa Pangasinan, na pwedeng lakaran na gawa sa rubber, yung mga ganyan. Kumbaga sasabay po yan sa alon or sa agos ng tubig. So dito po kami manananghalian. Yung pinakita po natin ng mga isda gaya ng lapu-lapu, pati yung lobster, yan po yung kakainin natin ngayon. So marami rin po ditong rock formations. Then right now po is low tide pa siya.
So kayang-kaya pong tawirin yung isla na ito.
Mangan. Kain tayo.
Kain tayo.
Mangan tayo.
Ayan.
Sa Ilocano.
So ito yung kaninang binidyoan natin, yung mga lobster tsaka lapu-lapu. Iniluto na po nila. Ito mukhang sinigang.
Sinigang po.
Sinigang na lapu-lapu. Ito.
Ito masarap to, hagod.
Yan. Yan yung lobster.
Ito, laing.
Ah, wala pa yung kon, yung prito.
Siyempre may dala rin tayong mga baon natin for lunch. Isasabay na po natin dito.
Kain tayo kuya.
Kain na. Kain na na.
Titikman ko tong ano, lobster.
Sige, sir.
Siyempre, yan yung ano natin eh.
Yan yung pinuntahan mo dito, sir. Hindi yung mga tourist spot.
Oo nga. Correct.
Oh, di ba? Sumunod tayo, sir.
Equal you can yan.
Hindi tayo sumunod.
Walang lobster.
<laughs> Walang ganito.
Love, love lang, walang S.
Oo.
<laughs>
Kuracha.
Kurot na.
Dami naman nun.
Oo.
May mga bata kasi silang kasama, sir.
Ano sasakyan nyo nun?
Tikman mo yun.
Bangka.
Sarap yan. Niluto ng gata.
Masagana ang ating pagsasalo-salo dito habang nagkwekwentuhan at nagpapatugtog. Tamang-tama dahil kailangan natin ng panibagong lakas para sa natitirang lugar na ating pupuntahan ngayong araw. Una nating pinuntahan ang Lussok Cave sa Barangay Magsidel na may maikling trekking na kailangan bago ito marating. Ito ay maaari ding mapuntahan sa pamamagitan ng bangka. So ito na yung pinaka-entrance ng Lussok Cave.
Tara po, pasok tayo, sir.
Yan.
Saan tayo pwesto?
Kain po! <laughs>
Tara, pasok tayo.
Ayan. Lamig, ang sarap. So ito yung itsura niya kanina. Pero hindi pa yan yung pinaka Lussok Cave. Meron pa dito sa bandang kanan. Ayan. So dinig nyo yung hampas ng alon, no? Sa mga batuhan. Ayan. So dalawa yung butas. May mini pool na dito. Dito naman, ito yung unahin natin. Alamin natin anong meron dito. So yun lang din. Magkakonekta siya. So dito yata tumatalon yung mga turista.
Yan. Yan yung mini pool. Ganda ng tubig. Ganda ng kulay ng tubig. Napakasarap maligo dito dahil sa malamig na tubig. Tiyak ay mapapawi ang inyong pagod. Sa unahan ng Lussok Cave, kung saan makikita ang butas, ay may bato sa gitna na magandang spot para magpa-picture. Kapansin-pansin din ang malahugis puso na pagkakahulma ng bungad ng Lussok Cave na makikita sa malayo. Ilang minuto naman mula dito ay madadaanan na ang Bataraw Falls na sa mismong kalsada lamang ay tanaw na tanaw na ito. Matapos dito ay sinusog na natin ang Caanawan Falls at dito na tayo magbabanlaw bago tayo bumalik ng sentro ng Calayan. At dahil pakiramdam natin ay nabitin tayo sa pagpunta natin sa Barangay Dilam, ay nag-decide kami na balikan ito kinabukasan. Bago sumikat ang araw, ay narating muli natin ang Sitio Kapatan at agad-agad tayong dumiretso sa Taguipuro Island kasama ang mga tour guide at mga bago nating kaibigan. So ayan, pupunta po tayo sa Taguipuro. Diyan po tayo magkakape. Galing po tayo diyan kahapon kaso hindi po natin siya nalibot ng husto. So ngayon po, diyan tayo mag-almusal, magkakape. At doon na rin tayo mag sunrise watching, magsa-sunrise watching. So ito po yung daan dito. Medyo mas mataas siya ngayon, medyo high tide. Pero hanggang ano lang naman po yan. Pinakamalalim siguro hanggang tuhod. So kayang-kaya naman pong tawirin yan.
Ito yung ano, yung pag-high tide, ito yung plano sa ano.
Lalakaran?
May floating kan tayo.
Ayan.
Para hindi ka mabasa.
Ayan, sa mga susunod daw po. Sa mga susunod na taon o mga buwan, gagawan po ito ng floating na pathways. So, ang kagandahan din dito, maganda rin yung buhangin. May pagka-cream, may parte rin na white sand siya. So, paikot po yan. Paikot tong isla na ito na sa gitna is maganda yung spot kasi may mga halaman. So kahit tanghali, kahapon nandiyan kami, may lilim siya. Oh, maganda rin talaga to. Yan. Yan, dito kami magkakape. Kasama natin si Kuya RJ, Kuya Edmar, at si Kuya Jandel.
John Del.
Hello po.
Yan. Mapalad tayo dahil tayo ang kauna-unahang mga turista na nakabisita dito at masaksihan ang napakagandang isla na ito. Kamangha-mangha ang naglalakihan at iba't ibang hugis ng bato na makikita dito, maging ang magagandang tanawin na makikita sa paligid ng isla. So dito po may mga ginawa na pathway na para kahit papano mas madali yung paglalakad ng mga turista or bibisita dito. Yan. So halos yung kabuuan ng isla talagang napapaligiran ng iba't ibang klase o hugis ng bato. Pero yung isang nakakuha ng ating atensyon, yung pong nasa unahan. So meron siyang dalawa, kabila ang bato tapos may butas po siya sa gitna. Dito pa lang, marami ng magagandang spot kung saan pwede kayong kumuha ng mga litrato or pictures. Saktong-sakto, sunrise, so mas maganda yung effect dun sa mga rock formations. Sa mga bibisita po dito, panatilihin po nating malinis yung lugar. Iwasan po natin yung vandalism, gaya po niyan. Yan. Sana po ay mas maging responsable yung mga turista at mga bibisita dito para naman po ma-preserve natin yung ganda ng lugar. Sayang naman po kung ganito yung gagawin natin.
Sa ating pagpunta dito ay abala sina Kapitan Severo gayon din ang mga miyembro ng kanilang barangay sa pagsasaayos dito. Sa mga susunod na araw o buwan ay magkakaroon dito ng ilang kubo para may lilim at pahinga ng mga turista. Gayon din ang ginagawa nilang mini pool sa tabi ng isla na ito. Isang natural na pool na gawa din sa mga bato galing sa paligid ng Taguipuro Island na siyang magiging karagdagang atraksyon dito sa isla.
So eto pong ginagawang swimming pool. Unang-una, meron na talaga siyang korte. At i-enhance lang po or mas i-develop lang po, patataasin ng konti para nang sa ganun po yung mga maliliit, mga bata, matatanda, hindi na kailangan lumayo para pumunta dun sa ibang natural swimming pool. Sa bandang unahan po niyan, marami po yan. So makikita nyo po yan sa drone. Nasa taas po, makikita ninyo may ilang mga swimming pool or natural swimming pool na makikita dito. So doon din po galing yung ideya, kaya sila magtatayo dito nung kumbaga man-made swimming pool. Kabilaan po yan sa kanan, tsaka dito sa kaliwa, sa unahan po ng isla ng Taguipuro.
Pinuntahan na din natin ang mga karatig ng sityo at inalam ang mga impormasyon sa pagkakakilanlan ng lugar.
Naimbag a bigat kadatayo amin. Nandito po tayo ngayon sa Sitio Rarasi, sa Barangay Dilam dito sa Isla ng Calayan. So ito po yung pinakasentro ng Barangay Dilam kung saan makikita po natin yung multi-purpose hall ng barangay. Dito po sa bandang unahan, makikita naman po natin yung Dilam Elementary School. Ito po siya. So yung buong barangay po dito sa Dilam, sa Sitio Rarasi, dito po pumapasok yung mga estudyante. Ngayong araw po is April 10. So holiday po ngayon, so wala pong mga estudyante at mga guro na nandito. Dito naman po sa kabilang dako, ayan, makikita naman po natin yung Catholic Chapel. Ito po yung chapel nila, Saint Anthony de Padua. Ayan.
Dito din nakita natin kung paano manghuli ng sea urchin at kung paano ang tamang pagkain nito.
Yan, si Kuya RJ, itatry niyang kumuha ng pumapana or sea urchin. So para makakita ng malalaking sea urchin, kailangan sumisid din. Then may gagamitin na pang panungkit.
Yung sea urchin, hindi natin siya pwedeng hawakan dito sa pinakapwet niya kasi nandito yung mga maliliit na parte ng buhok niya na tutusok dito sa kamay mo. Pag gusto mo siyang hawakan, babaliktarin mo siya ng ganon, dito sa pinaka bunganga niya, doon mo siya pwedeng hawakan para hindi ka matusok. Okay?
Ayan.
Yan. Ito ma'am, tingnan mo, kahit gano'n mo
Ganon.
Ay.
to, hindi ka matutusok.
Mm.
Pero pag dito sa kabila, sigurado, nandyan na sa kamay mo yan.
Mm.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ito ma'am, pag tinanggal mo to, ito yung pinaka, ito kasi yung pinaka, ano ma'am, ito yung tawag na ito? Ngipin. Andito yung ngipin niya.
Mm.
Tapos, ito naman yung laman. Ayan, tatanggal mo na to. Ganyan. Tapos yung mga butil-butil na ganyan, ma'am, yan yung pinakatain niya. Pero, panyan, buhangin.
Ah.
Buhangin yan, ma'am, mga buhangin, mga seaweeds din, ganon. Tapos, pag nakuha mo lahat yung laman niya, pwede mo rin siyang itapon sa kuwan, dagat, kasi yung mga, itong mga naiwan, pwedeng kainin ng isda.
Hmm.
Yan yung magiging pagkain na rin ng isda.
Parrot fish.
Oo, mga parrot fish, ganun. Yung parrot fish, sir, kayang-kaya niyang sirain to.
Oh.
Galing, no? Laki no, no? Kainin natin yung sariwang sea urchin.
Ayan, nananodrod! Doon!
Yung lasa ng sea urchin, kung nakakain na kayo nung, alam niyo yung maliit na bunga na siniguelas, parang may ganun siyang lasa eh. Malinamnam, malasa siya. Dito po sa Barangay Dilam,
Bagamat malayo ito sa kabayanan,
meron po sila ditong internet connection. Gaya na lamang po nito, kung makikita po ninyo, yan po ay PLDT. So nakabalot po yan sa parang garapon para hindi po ito mabasa kapag umuulan. Dito rin po sa Barangay Dilam, wala po tayong kuryente pa dito. Kaya ang ginagawa po ng mga residente is nagkakabit po sila ng mga solar panel. Gaya na lamang po nito sa isang bahay. Yan po siya. Diyan na po kumukuha ng para po sa ilaw. And then yung mga maliliit na gadget gaya ng cellphone at iba pang mga appliances na pwede nilang isaksak. Maliban po sa PLDT na nagbibigay po ng internet connection, yung mga ilang kabayan po dito, gaya po nito, yung tinuluyan po natin, meron po sila ditong Starlink. So umabot na po sa Calayan yung Starlink.
Kaya po sa mga turista na nagbabalak po na pumunta dito at kailangan magtrabaho, kaya naman pong mag-provide ng internet connection sa pamamagitan po ng mga ito, PLDT at Starlink. Naimbag a bigat, andito po tayo ngayon sa Sitio Kapatan, dito sa Barangay Dilam. Kasama po natin sila Kapitan Severo at ang asawa niya, at ganun din po si Chief Francis Lumaday. Maliban po dyan, kasama din natin si Kuya Edmar. Siya po yung tour guide natin sa mga nakaraang araw. Ganon din po si Kuya RJ, pati po yung kasama niya mga kapatid at asawa ng kapatid po niya. So masaya po tayong na-experience yung Barangay Dilam. Napuntahan po natin yung magagandang tourist destinations dito, gaya po ng Layag Beach, Kanaway Cave, at Taguipuro Island, kung saan na-experience po natin yung panghuhuli ng sea urchin at iba't ibang seafoods na makikita dito sa karagatan ng Calayan. So maraming salamat po, Kap, Sir Francis, sa mainit na pagtanggap sa amin, si We Wander PH. At asahan po ninyo na babalik muli kami dito sa Isla ng Calayan para mas puntahan pa po natin yung mga karagdagan tourist destinations dito po sa isla po ninyo.
Labis-labis ang ating pasasalamat sa bagong karanasan, sa masasarap na pagkain na ating napagsaluhan, at sa mga bagong tuklas na lugar na ating narating. Sa susunod nating episode ay ibabahagi natin ang iba pang impormasyon sa Calayan, kung saan ang mga hotel at resort na pwede ninyong tuluyan, magkano ang mga tour sa isla, saan malapit na kakainan, at marami pang iba. Huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, We Wander PH, para sa mga susunod pa nating adventures. Thank you and see you on our next video.